Okay, welcome back sa ating channel mga kaibigan. Meron tayong ayusin ngayon na isang stand fan na Hanabishi. So sa pagkakataong ito, pwede tayong hindi lang gagamit ng tester. Subukan natin na hindi gagamit ng tester dahil may mga kababayan din tayo na uh, hindi naman technician pero gusto nilang mag-ayos din sa kanilang mga uh, gamit gaya ng electric fan. So pagka sila lang, wala silang tester, di ba? So papakita natin kung paano natin ayusin na walang tester na gagamitin. Itong tester na to, hindi na natin gagamitin ha. So ganito na lang. Kapag mag-ayos tayo ng electric fan, obserbaran din natin kung ano yung maramdaman natin kapag ka i-plug in na natin. Gaya nito, no, halimbawa, no, itong Hanabishi na stand fan, pag salpak ko niyan, ayun, no, naramdaman ko na meron siyang ugong. Kapag ka meron ugong lang ito, no, mga kaibigan, ang posible na sira, pwedeng kapasitor, pwede ring sa bushing niya, o pwede ring kulang sa langis. Ngayon, in-unplug ko na, no? Tapos, titingnan natin dito kung uh, lumubo ba yung kapasitor niya. Tingnan natin kasi makikita yun eh sa pagbukas natin kung yung kapasitor niya ay sira talaga. Meron tayong physical na palatandaan kung sira ba yung kapasitor niya. Ito, bubuksan ko lang muna. Ayan, nako, napakadumi. So, pakitutok ba dito? Oh, napakadumi, no? Di pa talaga nabuksan. Eh, mga ilang taon siguro to na hindi na buksan. So, tingnan natin kapasitor. Okay naman, wala naman tayong palatandaan na uh, pumutok or lumubo. Ngayon, subukan natin, no, mga kaibigan, kung itong shafting niya, maganit ba siya ikutin. Uh, medyo nga maganit, no, mga kaibigan, no? Yung pag-ikot natin. So, pagka ganito, lalagyan lang muna natin ng langis kasi maganit siya eh, na ikutin. Ah, uh, ito, uh, tanggalin ko lang muna at lalagyan natin ng langis. Okay na. Ngayon, nabuksan na natin, no, mga kaibigan, no? Tatanggalin na natin dito sa kanyang, ah, itong shafting niya, tatanggalin natin. So, kung makikita natin dito na natuyuan na talaga. So, itong Shafting niya, lagyan natin ng langis. Lalo na itong, i-focus ba dito na? Lalo na itong oil foam, oh. Eh, meron, meron tong oil foam dito sa loob. Yun yung nilalagyan natin ng langis para doon huhugot siya ng langis kapag ka, uh, gumagana ito. So itong shafting din, lagyan din natin ng konti. Ito may oil foam din dito, no mga kaibigan. Uh, pakitutok na dito. Dito may oil foam din. Lagyan din natin ng kaunting langis. Kunti lang, no? So, yan, nalagyan na natin ng langis. So, yung sa bushing niya, pinapakiramdaman ko, okay naman. Wala naman siyang plate. Sa tingin ko, okay lang tong bushing niya. At ang problema lang nito, kulang sa langis kung bakit hindi gumana. Ayan. So, ibabalik ko lang muna, tapos titistingan na natin kung ano ang kakalabasan, kung okay na ba siya na pagkatapos natin na maglagay ng langis. Okay, pagkatapos na malagay natin tong mga screw, medyo maganit-ganit siya. Sa pag-align niya, no, mga kaibigan, pwede natin paluin yan. Kaganyan lang. Napalo. Ayun, okay na siya. May play na siya, no? Tapos, testingan na natin kung iikot na ba. So, dito. Ito, i-unplug, i-plug in ko na. Ayun, kikita natin na umikot na. So, sa pagkakataon lang pala niya, no, mga kaibigan, kulang lang pala siya ng langis. Meron talaga mga pagkakataon na uh, langis lang yung kailangan. So, pagka ganito, huwag na kayong pupunta sa technician. Uh, kayo na lang muna yung gagawa. Ito lang langis, no? Kailangan meron din kayong ganito sa bahay nyo. Uh, four in one na langis. Okay, hanggang dito lang po yung tutorial natin at maraming salamat sa panonood. Ingat.